Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Ikalawang Kabanata. Ang Binatang Nakagapos. Sa may gitna nitong mapanglaw na gubat, may punong Higerang daho'y kulay pupas. Dito nakagapos ang kahabag-habag, isang pinag-usig ng masamang palad. Bagong taong basal na ang anyo't tindig, kahit natatali kamay, paa't liig, kundi si Narsiso'y tunay na Adonis. Mukha'y sumisilang sa gitna ng sakit. Makinis ang balat at anaki burok. Pilikmata't kilay, mistulang balantok. Bagong sapong ginto ang kulay ng buhok. Sangkap ng kataway, pawang magkaayos. Dangan doo'y walang Oreadang Ninfas, gubat na palasyo ng masidhing Harp'yas. Nangaawa disit na akay lumiyag sa himalang tipon ng karikta't hirap. Ang abang uyamin ng dalit at sakit, ang dalawang matay, bukal ang kaparis. Sa luhang nanatak at tinatangis-tangis, ganito'y damdamin ng may awang dibdib. Mahiganting langit, bangis mo'y nasaan, ngayo'y naniniig sa pagkagulaylay. Bagoy ang bandila ng lalong kasamaan, sa reynong Albania'y iniwinawagayway. Sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaliluhay siyang nangyayaring hari. Kagaling at bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusa't pighati. Ang magandang asal ay pinupukol sa laot ng dagat kutya't linggatong. Balang magagaling ay ibinabaon at inililibing ng walang kabaong. Nguni at ang lilot masasamang loob sa trono ng puri ay iniluluklok, at sa balang sukab na may asal hayop, mabangong insenso ang isinusuob. Kaliluhat sama ang ulo'y nagtayo, at ang kabaitay kimi at nakayuko. Santong katwiray lugami at hapo, ang luha na lamang ang pinatutulo.
At ang balang bibig na binubukalan ng sabing magaling at katotohanan, agad binibiyak at sinisikangan ng kalis ng lalong gustang kamatayan. O taksil na pita sa yamat mataas, o hangad sa puring hanging lumilipas, ikaw ang dahilan ng kasamaang lahat at niring nasapit na kahabag-habag. Sa korona dahil ng Haring Linceo at sa kayamanan ng dukeng ama ko, ang ipinang-ahas ng Konde Adolfo, sabugan ng sama ang Albanyang reyno. Ang lahat ng ito, maawaing langit, iyong tinutunghay, ano't natitiis. Mula ka ng buong katwira't bait, pinayagan mong ilubog ng lupit. Makapangyarihang kamay mo'y ikilos, papamilantikin ang kalis ng puot. Sa reynong Albanya'y kusang ibulusok ang iyong higanti sa masamang loob. Bakit kalangitay bingi ka sa akin? Ang tapat kong luhog ay hindi mo dinggin. Di yata't sa isang alipusta't iring, sampung tenga mo'y ipinangunguling. Datapwat sino ang tatarok kaya sa mahal mong lihim, Diyos na dakila? Walang mangyayari sa balat ng lupa, di may kagaligang iyong ninanasa.